Ah, hello. Yan. Magandang gabi po sa ating lahat. Hindi, hindi ata maayos yung helmet ko. Eh, yaman na, pauwi naman na. Well, anyway, ah, uh, pauwi na rin ako. So, marahil magtataka kayo kung anong oras na. So, ang oras pa lang is uh, sharp seven P M. Yan. Sa ngayon, pauwi na ako. At uh, sa mga oras na to, ay baka magtaka kayo ah, kasi nga uh, maaga pa lang, alas siyete pa lang. Paano ba naman kasi hindi uh, yung klima niya ngayon hindi, hindi naman maganda. Eh, mamaya uh, uulan ng uulan, tapos mamaya hihinto, tapos mamaya uulan ulit. Kaya hirap timing nga. Gaya ngayon, kanina huminto lang ako kumain, nag-dinner. Tapos uh, yung ulan niya kanina medyo malakas. Pagkatapos kong kumain, humupa yung ulan. Tapos ngayon medyo ano naman, meron konting mga wisik-wisik ng uh, ulan. Pero wala, eh tuloy ko na to. Pauwi na eh. Yan, busog pa da. Pero magsalita, busog pa ako. Anyway, nag-dinner kasi ako ng ano, ng pansit. You know, kitang-kita pa rin yung anino sa daan. Yan. Well, gusto ko lang magbigay sa inyo pala ng ano, ng uh, update. So bukas pala, uh, last day of the month of June. Kaya anong plano kaya? Hindi ko alam kung anong plano. Well, anyway, <laughs> ito yung update. So by June one, mag-uumpisa na yung ano, yung race. Um, yung basta sa June one mag- mag-uumpisa na yung isang event. Ah, uh, di bale, update ko naman sa ano sa uh, next na video Kung ano yung event na yun. Basta masasaksihan nyo na rin na yung ano, yung uh, dito, yung takbo ko. Kaya sa ngayon, ito, ganito lang muna. Makikita ninyo sa, ano, sa mga videos ko, uh, papadyak-padyak lang. Well, anyway, sa ako naman, sa mga susunod na araw, may halong takbo na rin. So, yun yung kauna na magiging official race ko. Ah, ah, official race, hindi. Ay, official race sa ano, sa dito sa aking YouTube channel, sa local television. Um, ito dito. Grabe yung lakas na naman ng patak ng ulan. Hindi ko alam kung saan ako sisilong nito. Ah. Ewan ko kung napapansin niyo yung ano, yung, yun, yung mga patak ng ulan. Pawisi-wisi lang naman siya, pero yun nga lang, ah, kailangan natin mag-ingat-ingat kasi meron na baka magkasakit tayo. Anyway, maalaala ko pala. So, basta ano ah, um, by this upcoming on of July, doon nyo po mawi-witness and masasaksihan ulit yung uh, kauna ng pagdodokumentaryo ko ng uh, runs or first run ko sa aking, dito sa aking YouTube channel na local television. Sana po patuloy nyo pa rin po sana akong uh, suportahan at uh, subaybayan po sa aking mga gawain. Uh, alam ko kukunti pa lang po yung mga nagsasubscribe po sa aking YouTube channel na local television. Sana ay dumami pa po kayo. Alam ko mahirap na magpa-boom, lalo na hindi naman kasi ako dito, hindi naman kasi ako gaya ng mga iba na pang trending issues or kung ano man, kundi yung sa akin lang is uh, documentation lang po sa aking mga gawain. Kasi gusto ko lang magkaroon ng documents and gusto ko lang din maibahagi sa inyo kung anong mga ginagawa ko sa sa aking sports. Yan. So, yun lamang po, and abang-abang na lang po, and God bless po sa ating lahat.